Ohayo gozaimasu. Paano nga ba natin gagamitin ang salitang KOCHIRAKOSO? Ang KOCHIRAKOSO ay napakagandang salita, lalong-lalo na sa ating mga banyaga, sa ating mga foreigner. Kapag tayo po ay nakikisalamuha sa mga Nihonjin, paano ba natin gagamitin ang KOCHIRAKOSO? Halimbawa, binigyan mo siya ng ulam, gusto mong ipatikim ang ulam natin na adobo, tapos nagpasalamat siya, and then in return, nagpasalamat siya sa'yo. Tapos binigyan ka niya ng fruits, ganon, diyan na po papasok ang salitang KOCHIRAKOSO. Di ba pag nagsasabi sila ng konaida arigato? Salamat last time. Adobo kureta kara. Dahil binigyan mo ako ng adobo. Tapos ibinalik sa'yo ang lalagyan at may kasama pang prutas or binigyan ka ng cake at ng kung ano-ano pa. Iye, arigato, KOCHIRAKOSO. So, KOCHIRAKOSO, kumbaga sa ano, dapat ako ang magpasalamat. So, I should be the one who say so. Dapat ako nga ang magpasalamat sa'yo. KOCHIRAKOSO arigato. At kunwari, may nagpasama sa'yo. Nagpabuhat sa'yo, binuhat mo. Tapos, nung tinulungan mo siyang buhatin, tapos, pagbalik niya sa'yo, mas marami siyang itinuro sa'yo. Ganito ang gawin mo, ganyan-ganyan. Ko yatte yatta hou ga iyo. Sa susunod, kondo ko ni suru ba iyo. Next time, dapat ganito yung gawin mo, ganyan-ganyan. Para yung pagbuhat, mas mapapagaang, mas mapapabilis. Honto ni arigato ne. Pag nag-thank you sila sa'yo, pero nagpatulong lang silang magbuhat sa'yo, pero mas marami kang natutunan, mas maraming naituro sa'yo. So in return, dapat ako po ang magpasalamat. KOCHIRAKOSO arigato. I should be the one who say so. So that is KOCHIRAKOSO. May natutunan po ba? Mata ne!